Mixed ang emosyon ko eh. Kasi uh, natutuwa ako dahil finally na-vindicate ako. Natapos akong isumpa. Sa totoo lang, noon pa naman namin alam na break na nga yung dalawa. Pero sabi ko nga, sino naman kami para kami ang manguna o pangunahan namin ng KathNiel. Siyempre, hindi naman, tinanong ko pa nga sarili ko, kasalanan ko ba na nagkaganito yung relasyon nila?
Matapos kumpirmahin nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na sila ay hiwalay na, ay naglabas ng kanyang saloobin si Ogie Diaz matapos siyang batikusin kamakailan dahil sa kanyang ibinalita tungkol sa KathNiel. Matatandaan na kamakailan lang ay binansagan si Ogie na umano'y fake news peddler dahil sa kanyang ibinalita hinggil sa hiwalayang KathNiel. Ibinahagi ng talent manager vlogger na si Ogie ang kanyang saloobin tungkol sa breakup ng KathNiel sa pinakabagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update. Inamin ni Ogie na habang may sense of vindication, may bahid din ng lungkot. Binigyang diin ni Ogie na matagal na nilang alam ang tungkol sa hiwalayan, pero pinipigilan nilang manguna o preemptively na mag-anunsyo dahil dapat sa KathNiel mismo manggaling ito. Sa totoo lang noon pa alam namin na break yung dalawa. Pero sino naman kami para kami yung manguna o pangunahan namin ang KathNiel na dapat sa kanila manggagaling? Kaya malinaw yung sinasabi ko na di pwedeng i-confirm unless I confirm nung dalawa na sila'y break na, ani Ogie. Sa pagbabasa ng kumpirmasyon, inamin ni Ogie na nakatanggap siya ng maraming mensahe at tawag na nagpapahayag ng kanilang vindication. Sa huli, nilinaw niya na nag-ulat lang sila ng balita at walang pananagutan sa mga pangyayari sa relasyon ng KathNiel. Siyempre nung nabasa ko yun, ang daming nag-send, tumatawag, nag-message na vindicated ka na. Sa totoo lang ayaw ko namang magpaka-ipokrita. Yes, happy ako dahil vindicated kami. Pero at the same time, andun din yung lungkot, parang sandali, tinanong ko pa nga yung sarili ko, kasalanan ko ba't nagkaganito yung relasyon nila? Hindi, binalita lang naman namin yun eh, dagdag pa niya.